Sa Nepal, maraming opisyal ng pamahalaan ang hinabol, hinubaran at binugbog sa kalsada sa Kathmandu. Lalong lumala at hindi na makontrol ang sitwasyon nitong mga nagdaang mga oras. Ano nga ba ang nangyari at bakit nangyari ito sa bansa? Una, nagumpisa sa kontrobersyal na social media ban noong September four, twenty twenty-five ang mga kaganapan. Ipinagbawal kasi ng gobyerno ang maraming social media platforms tulad ng Facebook, X, YouTube at WhatsApp sa layuning kontrolin ang impormasyon. Subalit itinuring ito ng publiko bilang censorship. Dahil dito, sumiklab ang malawakang protesta ng mga kabataan na kasali sa tinatawag nating Gen Z. Ang protestang ito ay pinangunahan ng mga kabataan na galit na galit sa korupsyon, kawalan ng trabaho at ang marangyang pamumuhay ng mga anak ng mga politiko. Lumala ang karahasan at nagkaroon ng patayan. Tumulak ang tensyon at ang pulisya ay gumamit ng live ammunition, tear gas, water cannons at rubber bullets laban sa mga nagpaprotesta. Ang resulta, higit labing siyam na katao ang namatay at daan-daan nasugatan. Dahil dito, nagalit ang publiko at umabot sa marahas na pagkilos. Bumaha sa kalye ang galit ng masa. May, may mga viral footage na nagpapakita ng mga opisyal, kabilang si Finance Minister Bishnu Prasad Paudel na hinahabol, binugbog at hinubaran ng karamihan, isang simbolo ng pampublikong panunumbalik sa gobyerno. Binasag din ang mga gusali at ang mga pamunuan ng gobyerno ay nag-resign. Nasunog ang mga gusali ng gobyerno kabilang ang parliament at ang mga bahay ng mga politiko. Bilang tugon, nagbitiw bilang, si, bilang Prime Minister si Sharma Oli. Ibinalik ang access sa social media, ngunit hindi tumigil ang protesta. Matapos ang bloodshed at pag-resign ng Prime Minister, inalis ang social media ban at ipinagbawal ang curfew. Ngunit patuloy ang panawagan ng mga demonstrador para sa malawakang reforma. Posible nga bang mangyari rin ito sa Pilipinas? Ang katulad na sitwasyon sa Nepal ay pwedeng mangyari kung hindi magiging maayos ang pamamalakad ng pamahalaan at patuloy na mabinbin ang mga hinaing ng mamamayan. Ang kawalan ng pagtugon sa mga pangunahing pangangailangan, kawalang katarungan at katiwalian ay maaaring mag-udyok sa mamamayan na dumaan sa matinding pagkilos na lampas sa itinakdang proseso. Gayunpaman, mas mainam pa rin na manaig ang batas at ang demokratikong proseso bilang gabay ng ating bansa. Sa pamamagitan ng mapayapang pamamaraan, maipapahayag natin ang tinig ng taong bayan na hindi nagsasakripisyo ng buhay o di kaya ng kapayapaan at kaayusan. Sana ay manatiling bukas ang ating pamahalaan sa dialogo at tunay na paglilingkod at huwag tuluyang sagarin ang pasensya ng mga Pilipino. Ang kasaysayan ay patunay na kapag napuno ang damdamin ng sambayanan, mahirap pigilan ang kolektibong pagkilos.